For today's video mga idol tayong <laughs> buntag ganatong tanan mga sa pagkakaroon na idol mga dumi sa talibon, lungsod sa talibon kay itanaw ming Ilyas, awa naman dahil si Ilyas <laughs> na may buo niya package mga lods, gikan sa Germany so hindi sa ba mga idol muni ang package na akong ipaabot mga pat na kabuhan gikan karon mga lods so kaubang ko karoon si idol guruyo na akong operator sa sa uh, fishing bangka mga lods so sa madaling istorya mga lods tuloy na sa talibon ang yan ay mga nindot ng mga tanahunon kung ikaw pa doon sa talibon mga idol so Pagkabot na mo sa talibon mga lods, nagtambay-tambay sa mga kadali, kinagpaabot sa tawag sa nagdala sa package mga lods po ko upang gihapon ako ang nagsuon Elias si Elias Goryo na naglatay na makita ninyo na latay na siya pa doon nga rin sa ibabaw ng alods muna ang Elias sa Subahaw, o talibon bohol si Idol Goryo Uy! Balik <laughs> ya guys, kira mo Ya <tod> sa package, sa As -as -as ang guha po namang bida di sa talibon. Di sa pantalan sa talibon, si Idol Greg. And the next. tabang ni. Ano yung siiga da sa talibon. Shout out sa mga talibong nun. Uy, wag mong Silungan di Pagkabot sa pakid, sa ulimi may ni Ilyas Goryo. Pasok na meron makulimig dayon mga lods. Mauna yung package na doha ka box ng atong gipabot ikan sa Germany kanya ako pa dyan ang mutos na dito sa Germany mga idol Masalamat salamat ka ayaw mo nagduhong ni sila Kaya pag padana mo nanay nagwawa ni sila mga duha kasi mananggap nanggap na nila ang asama ko pa damang oh, tingnan ka mo ang gana open this.